Tuloy ang pasasalamat ng Kapuso Matinee Idol na si Will Ashley dahil sa patuloy na pagdating ng mga blessings sa kanyang showbiz career. Kabilang na nga riyan ang pagkakaroon ng dalawang official entry sa Metro Manila Film Festival o MMFF 2025 na mapapanood na simula sa December 25. Bibida ang former Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition housemate sa romantic film na Love You So Bad kung saan makakasama niya sina Bianca De Vera at Dustin Yu. Bukod dyan, kasama rin siya sa pelikulang Bar Boys After School kasama sina Carlo Aquino, Kean Cipriano, Enzo Pineda at Klarisse de Guzman. Sa kanyang Instagram account, nagpost si Will ng mensahe kung saan sinabi niya na hanggang ngayon ay hindi siya makapaniwala na isa nang natutupad ang kanyang mga pangarap. Mood right now, only a crazy dream until you do it. Magkita-kita po tayo sa Pasko para sa MMFF. Ang nilagay niyang caption sa kanyang IG post. Pagpapatuloy niya, maraming salamat po sa pagmamahal at suporta. Maraming salamat sa tiwalang binibigay niyo sa akin. Mahal ko kayong lahat. Dagtong pa ng Kapuso Star, isa lamang itong pangarap dati. Would have thought na sa unang MMFF, dalawa na malapit sa puso kong pelikula ang mapapasama dito. Patuloy po natin suportahan ang pelikulang Pilipino. Birthday ni Janine Gutierrez noong October 2 at 36 years old na siya. Siyempre, inulan ng pagbati si Janine sa kanyang kaarawan. Pero mas bongga ang pagbati sa kanya ng boyfriend na si Jericho Rosales dahil magkasama sila mismo sa Africa. Nagpost nga si Echo ng ilang picture ni Janine at meron ding kasama siya. Ang ganda ng lugar, parang nasa isang lake sila. At binida pa nga ni Echo na very happy ang kanyang girlfriend. Caption ni Echo sa kanyang post, currently on a beautiful road trip with the birthday girl at Janine Gutierrez. But here's an update, the weather is very nice and she's very happy. Ang bongga nga dahil nag-reply na nga, I love you baba, thank you for today, na sinamahan pa niya ng 3 red hearts emoji. Ang Ailey ay I love you, kaya naman kilig-kiligan ang followers nila. Ang brother nga ni Janine na si Diego Gutierrez ay napakomment ng wow. In fairness, maraming napasaya para sa magjowa dahil very open nga sina Echo, Janine tungkol sa kanilang relasyon. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.